Ay, sikat. Oh guys, dahil wala tayong magawa, meron akong palaro. Meron akong palaro. Sali kayo.
Yeah.
Magkakapera kayo dito.
Anong palaro ba yan?
Yung laro natin, ilalagay ko dito yung itlog, papaluin nyo ng tatlong beses.
Kung ano ba yan?
Pero dapat may piring kayo, tapos iikutin ko kayo.
Oh, sige.
Sali ka! Sali ka!
Sige, sali ako.
Game, may magkano ang premyo?
Magkano ang premyo?
Tatlong daan, legit to. Legit, tatlong daan.
Yan, walang bawian ha?
Pambiling bigas, oh. Li- Walang bawian!
Walang bawian ha? Sige.
Noy, sali ka rito, Noy!
Ayan ha.
Sali ka na, oy.
Ano ba yan palaro?
Sali ka sa laro namin. Ito, legit to. Pang pang-load na to.
100.
Tatlong daan, oh.
Hindi tayo magpambili ng ulam yan.
300, oh. Legit to.
Oh? 300?
300 premyo.
Oh. Oh, ayan, lapag ko.
Malaki naman sa premyo.
Okay na to. Ako na mananalo nito eh.
Ang itlog, papaluin mo ng martilyo tatlong beses.
Oh?
Papaluin mo. Pag nabasag yung itlog, panalo ka ng tatlong daan.
Ah, ganun ba?
Oo, pero pag hindi nabasag, ikaw ay magbabayad sa akin ng tatlong daan.
Ah, Sige.
Yes, sali.
Sige, sige.
Sige.
Oh, sige, sige. Ha, tira.
Sige, sige. Ito. Ayan, oh.
Sige, sige.
Lagay natin, oh. Legit yan, oh. Halika dito.
Sige, sige.
Ikaw muna mauna.
Ah, sige, sige, sige.
Yan, na, sige ka.
Ikaw muna mauna.
Sige, sumali mo na.
Sige, ako una.
Oh. Yeah. Piringan natin para oh, magandang laban yan.
Para maganda magandang laban to ah. Ah, sige.
May pang-load ka na yan. Dub dublehan mo, Tots.
Bumili natin.
Oh, dublehan natin kasi laki ng mukha ni Manoy eh.
Kasya ba yung ano?
Yan. Tapos, tayo ka. Ikutin natin ang tatlo, no? One. Two. Three. Okay. Op, upo.
Up, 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 up.
Oh, ay, andito yung upuan. Tayo na tayo dyan. Baka, i- baka itlog mo yung mabasag dyan ha.
Tama.
Dito harap. Yan. Oh, hawakan mo muna siyempre yung itlog. Ito yung martilyo.
Yan.
Harap ka dito. Yan. O, timingin mo muna yung upuan.
Tapaan mo yung upuan.
O, ayan. Ayan yung itlog. O.
Yan. Sigurado to.
Oo.
Sige.
Yan.
Ilang palo yan, George?
Tatlong palo yan.
Patay na yan, 300. Kwarta na yan.
Naki- nakapa mo na yung ano ha, nakapa mo na yung Paka, kapa mo muna yung itlog.
Pakapamulit, pakapamulit. Yung itlog.
Oo. Yan. Pag nabasag yung itlog, pag nabasag yung itlog, sa'yo ng tatlong daan.
Sige.
Yeah.
Pa, jackpot.
Palo, tatlo palo. Isa. Dalawa, tatlo. Ah, ah, basag na, Noy.
Okay na, basag na.
Panalo ka na ng tatlong daan.
Panalo na ako?
Oo.
Oh?
Panalo na ng tatlong daan.
Oh?
Tingnan mo, tala mo, laki ng basag mo eh.
Ang laki ng basag.
Panalo na?
Basag.
Oo, panalo na.
Basag na. Basag na.
Na.
Patay.
Basag na. Basag na, basag na talaga.
Basag na.
Cellphone ko to eh.
Cellphone mo ba yan?
Batay na, basag na ang cellphone talaga. Sa'yo, sa'yo na yung 300.
Sa'yo na
May 300 ka naman eh.
May 300 ka naman.
daan, basag na eh.
300 pesos kasi ba ito bili cellphone?
Pampagawa, ay sa'yo, wala pa. Bunado.
Bili mo na lang ng case.